Ay, dito tayo sa Makray guys. Umaten tayo ng kainan. Yan oh. Kainan dito. May graduate na bale ano, asa, asawa ng pamangkin ko guys. Yan yung mga nagluto. Yung mga nagluto guys. Kaibigan natin si Satong. Hindi natin naabutan yung luto nila. Ah, makikikain na tayo guys. Kainan yan oh.
Hello! Hello, hello, hello. Kuno. Kaso?
Kainan guys.
Siguro ka tagsubok ti dakkel sa wandoy ko.
Dito lang yan guys sa lilim ng ano, silong ng mangga.
Tayo.
Mater, congratulations sa mga nag-graduate na dalawa.
Kaibigan natin kagawad namin dito sa Makray guys.
Mangan tayo.
Shout out mo si ano kagawad. Bahala ka na. <laughs> Sino gusto i-shout out?
Shout out to S B. S B Raymond Bites.
<laughs>
Nagkanto yan.
Mekan mangan tayo kuno.
Ah, yung ano, papa-graduate na barangay chairman namin dito sa Makray yun guys.
Halika na dito. Maging Sangguniang Bayan na.
Oo, pupunta sa mas mataas na level. Sa munisipyo na siya ngayon.
Ay, pinakiyata nga ni Manang Nida. Gadi tataguro.
Ay? Pamilya na mo. Awan da.
Awan na, awan sa mo lang.
Awan. Apan timurot nilagayan. Dano? Isang ina.
Ito pala yung graduate guys na asawa ng pamangkin ko. Yeah. Si pangalan Krisa? Ah, Krisa Bites Molina. Yan, parami na yung mga tao guys. Ah, ano pala ngayon? Pananghalian guys. Kainan dito sa Macray.
Ay, suwa. Uncle Balasang ni Alman.
Muni pa kanin di kasya. Ani nakikita kayo manugang ko dyan yung papagod bagatan.
Yan guys, nakain muna tayo. Pakita ko lang yung mga tao guys. At makakain na muna tayo. Yan, katatapos lang natin kumain guys. Yan na, tapos na yung mga taong kumain. Hanggang dito na lang guys. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Tito Jun M T V. And thanks for watching guys. Kainan dito sa amin sa Macray. Graduation ni Krisa Bites Molina. Ito yung mister niya. Thanks for watching guys.